Ay, naku, hindi ko alam ano nangyari. Hindi ko alam ano nangyari. Paano to ngayon? Invite? Eh, hindi ko alam. Paano? Wala kami sira sa ano. Wala kami away kay kuya ano. Usap kami maayos kaibigan. Kaibigan kami usap. Sabi niya birthday, punta ako. Tapos sabi ko, ano, sabi niya dito siya sa Manila. Sabi ko, sige, punta ka sa akin, ganon. Di ko alam, madami pala ganyan problema pag natatanggap ko. Okay na, okay na. Okay na ba? Stop na? Okay, sige. Oh, wala kami, maayos kami pa usap kay kuya, kaibigan pa. Baka mamaya magsisila kami dalawa, kaibigan na wala na friend ko. Baka mawala. Ah, may ano sila katate? Oh my God. Dito sila kanina sabay sa live ko. Oh my God. Hindi ko alam. May issue sila. Ang issue, ano ibig sabihin ng issue? Problema. Yun ba yung ibig sabihin sa issue? Ah, issue ibig sabihin problema. Kaya hindi ko maintindihan ano yung issue. Pag issue, meaning ko lahat tissue. Sabi ko, tissue, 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 tissue. Ah, may ano sila? Hindi ko alam eh. May away pala sila. Ay, may issue pala.
Tapos, nung nagsalita si Louie, syempre, sumali na rin yung mga tao niya. Grabe yung mga sinasabi kay Wear Sunscreen. Na pati physical, ano, inaano nila, na hindi naman daw mukhang babae.
Ha?
Na,
Hindi siya babae.
Hindi. Yung mga nagsasabi nun, yung mga tao niya na o yung nag-review?
Yung mga tao niya.
Yung nagsasabi na hindi na mukhang babae. Ah, kumbaga parang ininsulto lang nila yung nag-honest review.
Parang nilait-lait nila.
Ah, yung nag-honest review.
Ano yun?
Ibig sabihin, bawal ka na magsabi ng totoo kapag may re-review ka sa product, gano'n?
Parang ganun yung nangyari.
Ano yun? Hindi ko maintindihan, te.
Parang ang nangyari daw kasi ganito. Kunyari ako, may sinabi, kunyari ikaw, Jenny, may-ari ka ng tissue, sasabihin ko yung tissue mo naman napupunit eh. Hindi naman matibay. Parang ganon.
Oh, punit yan talaga.
Kunyari ganon nga.
Oo, katulad ng sinabi ko na hindi nga nila mag-get.
Tapos,
Tissue yan, te. Punit yan talaga.
kaya nga, ganon nga binibigyan kita example. Tapos, parang nag-honest review ako na yung tissue ni Jenny napupunit naman, hindi naman matibay.
Sabi ko, sasagot ko sa'yo, oo.
Tapos yung mga kaibigan ko,
Mo na, hindi matibay yun kasi tibay yun ng ano, ng towel. Which is hindi naman totoo, parang ganon.
oo.
Parang ipinipilit ko matibay.
Tapos, di ba nag-review ako, tapos parang ininsulto ako ng mga ano niya, parang ganon ata.
Parang feeling babae, parang ganon ba? O, ano, correct me if I'm wrong ha, kung ano yung mga sinasabi ko.
Pero kung gusto naman nila mapanood, maraming
Pero may mga videos naman kung mali ako. Kasi hindi ko rin naman kasi alam kung ano yung mga sinabi din. May mga napanood lang ako pero hindi kasi ako yung para, alam mo yun?
Ako hindi ko kasi kilala yun eh.
Okay naman yun sa, ano eh, sa tao, okay lang sa kay, okay lang na may tao yung plaktak ng ayaw, ibig sabihin.
Hindi nga, yung mga tao nga niya parang ano, parang nangiinsulto. Kasi yung
Oo, tapos parang, eto pa, nung nagkakaganon, ganon na yung nangyayari, kasama siya.
Ah,
Tapos dinrawing nila, may drawing. Nakakaloka, may drawing tapos parang pinapahiran nila ng sunscreen, parang ganon. Pero matagal na yon.
dati pa.
Dati pa yon. 1 year na siguro, no? Last year.
Pero okay na ngayon. Okay na ba ngayon?
Si Louie din ganun eh. Pero hindi ko alam ngayon. Kasi hindi naman kami close or hindi kami nag-uusap.
Oo.
Hindi ko rin naman pwedeng sabihin na hanggang ngayon, ganun.
Mm.
Oo, malay mo, nagbago.
Hindi na tapos may nagmumukbang.
Bago na, maayos na kasi maayos namin kami kasama kanina.
Basta ano lang, Jenny.
Ay, sorry, sorry.